Totoo bang manananggal ang umatake sa'yo? Opo, Mang Aldo. Hindi niya ako nagawang kagatin dahil nanlaban ako. Pero puro kalmot naman ang katawan ko. Nakakapagtaka dahil ang ibang mga sugat ay natutuyo na. Ang natitira na lang ay ang malalim na kalmot. Kung aswang kasi ang may gawa nito, dapat ay nagnanaknak na ang mga sugat mo. Ano ang ginamot mo dito sa sugat, Edang? Napakabisa! Hinugasan ko lang, Mang Aldo. Wala naman akong alam sa panggagamot. Baka po dahil sa mahiwagang aso, kaya hindi lumala ang sugat ko. Mahiwagang aso ba kamo? Yung hinihinalang aswang? Opo. Story time. Ako nga pala si Levise, fifty-seven years old, at nakatira sa lalawigan ng Samar. Gusto ko lang ibahagi ang kahindi-hindi kong karanasan na kailanman ay hindi ko makakalimutan. Ang karanasan kong to ay hindi lang nagbigay sa akin ng kilabot, kundi nakaantig din sa puso ko. Isa akong construction worker ng mga panahong to, katatapos lang namin ng trabaho nito nang magyaya ang kumpare ko sa bahay nila kasi birthday daw nito. Makikikain lang sana ako sa kanila dahil umiiwas na talaga ako sa alak ng mga panahong to. Nagkakasakit na kasi ako sa labis ng pag-inom ko. Kaso nung nandun na kami sa kanila ay pinipilit na ako ng mga kumpare ko na uminom. Palibasa ay nakainom na rin siya, kaya kinukulit na niya akong tumagay. Isang tagay lang sana pero nadagdagan ng nadagdagan hanggang sa naparami na kami ng alak na nainom. Sa kasarapan ng inuman namin ay nagkayayaan kami pumunta sa burol ng namatay kong kamag-anak. Nakakilala rin nila. Kaso ay nasa kabilang baryo pa to. Ano pare? Sasama ba kayo? Ang tanong, kaya mo pa ba? Mukhang lasing ka na. Sino ang lasing? Hindi pa ako lasing pare. Mga pare, alam ba niyo yung mga bali-balita tungkol sa malaking aso? Yung nagpapakita sa daan papunta sa kabilang baryo. Alin? Yung aso na pinaghihinalaang aswang? Oo pare, dambuhala na itim na aso raw yon. Hindi pangkaraniwang makikita sa bansa natin ang ganong klaseng aso. Hanggang ngayon ay hinahanap pa rin daw yung aso na yun para patayin. Pero hindi na mahanap ng mga nagpapatrol ang barangay tanod sa kabilang baryo. Malakas kasi ang mga paniniwala na mga nakakita nun na aswang daw yung asong yon. Naniniwala kayo sa chismis na yan? Parang Levise, kalat na ang balitang yan. Kaya paano hindi ko paniniwalaan? Panakot lang ng mga chismosa yan, pareng Ron. Alam naman niyo ang pagkalat ng chismis sa lugar natin. Oo nga naman, pareng Ron. Nagpapaniwala ka sa mga aswang-aswang na yan. Panakot lang ng mga chismosa na may asawang lasenggerong katulad mo. Ayaw lang nila magpaggabi sa daan ng mga asawa nila. Kung gusto mo, ngayong gabi patunayan natin hindi totoo yung aso na yan. Oo, tama si pareng Bokal. Hindi tayo duwag. Duwag lang kasi ang mga nagpapaniwala sa mga ganyan. O sige, patunayan natin na hindi totoo ang tungkol sa mga hiwagang aso. Ano pang hinihintay nyo? Tara na, dumaan tayo kung saan nila madalas nakikita yon. Teka, sandali lang pare. Amoy pawis na ako eh. Hindi pa ako nagpapalit ng damit galing sa trabaho. Nakakahiya namang makihalubilo ako sa mga nakikipaglamay na ganito ang itsura at amoy ko.
Dahil sa tama ng alak, ay talagang malakas ang loob namin pumunta sa kabilang baryo ng gabing to. Umuwi lang ako saglit ng bahay namin para maligo dahil nakakahiya sa mga nakikilamay sa namatay ang pupuntahan namin. Nagsuot ako ng maong na pantalon at makapal na jacket bilang panangga sa lamig ng gabi. Pagbalik ko kina paring Bokal at paring Ron ay hindi ko na sila naabutan. Ayon sa asawa ni paring Bokal ay umalis na raw ang mga to kaya hindi ko napigilang mainis. Samantala ang usapan ay maliligo lang ako at magbibihis. Wala akong masakyang tricycle na mga oras na to kasi sa lugar namin, si Ron pa lang ang namamasada. Aba ang mga hinayupak ko. Iniwan nila ako. Akala nila hindi ko sila susundan ah. Sanay ito sa lakaran, hoy. Akala nyo natatakot ako ah. Minabuti kong maglakad na lang nito. May kalayuan man ang baryo na pupuntahan ko, ay kayang-kaya ko naman tong lakarin. Gusto ko rin kasing pumunta sa lamay para makita na rin ng iba naming kamag-anak na matagal ko nang hindi nakikita. Dala ko ang tansong itak na nakalagay sa lukbutan at nakasabit sa bewang ko. Mabuti na yung handa kapag nasuong sa panganib. Habang naglalakad ako sa kalaliman ng gabi, ay hindi ko mapigilang maghimutok dahil sa pag-iwan sa akin ng dalawa kong kumpare. Kapag nakita ko kayo, humanda kayo sa akin. Ang ayos-ayos ng usapan tas biglang mangiiwan kayo. Ay, pakanta-kanta lang ako habang naglalakad para libangin ang sarili ko. Bakit kung sino pa siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alam. Ay nako. Mabuti't maliwanag ang sinag ng bilog ng buwan ng gabing to. Kahit papaano ay naliliwanagan nito ang dinadaanan ko. Hindi naman ako nakakaramdam ng takot kahit na gabing-gabi na. Dala na rin siguro ng alak na nainom ko. Hindi naman ako lasing dahil naulasan na ako pagkatapos maligo. Nakalampas na ako sa mga kabahayan kaya medyo dumidilim na sa dinadaanan ko dahil wala na mga ilaw at poste rito. Nasa kalagitnaan pa lang ako ng paglalakbay at malayo-layo pa ang lalakarin ko. Lalo tuloy ako nakaramdam ng inis sa mga kasama ko nang iwan. Ay nako, kung sana hinintay ako, eh di nagkakape na sana ako ngayon. Bisit naman tong mga to. Oh. Nang tumuntong na ako sa lugar kung saan may napapabalitang nagpapakitang aso, ay saglit ako natigilan. Napaisip ako kung tutuloy pa ba ako o uuwi na lang. Teka, pag di ako tumuloy, sayang naman ang pagod ko. Bahala na, malapit na ako eh. Napatawat na pailing na lang ako dahil hindi ko mapigilan kausapin ang sarili ko para hindi ko maramdaman ang pagod. Pinagpatuloy ko ang paglalakad hanggang sa bukid na ang magkabilang gilid ng kalsadang tinatahak ko. Pagkatapos ng bukid ay kakahuyan naman. Paglampas ko sa kakahuyan ay papasok na sa baryo na pupuntahan ko. Malapit na ako kaya pinagpatuloy ko na lang. Pasipol-sipol pa ako habang inaaliw ang sarili ko. Pero bigla ako natigilan at napahinto nang makita ko ang nilalang sa di kalayuan na dadaanan ko. Hindi ko mapigilang makadama ng pangingilabot, lalo na nang maalala ko ang sinabi ni Ron kanina tungkol sa itim at dambuhalang aso. Sa tulong ng liwanag na nagmumula sa buwan, ay kitang-kita ko ang isang malaking aso na nakatayo sa gilid ng daan sa hindi kalayuan. Napakalaki nito kumpara sa pangkaraniwang aso. Nang mga panahong to, Bihira pa lang ang mga asong may ibang lahi, lalo na sa lugar namin, dahil bihira lang naman ang mayaman dito na kayang mag-alaga ng mga asong imported. Diyos ko po, ang laking aso. Totoo nga kayang aswang ang asong to? Iniisip ko tuloy kung magpapatuloy ako sa paglalakad o uuwi na lang. Pero kung uuwi ako, mas malayo pang tatakbuhin ko. Samantalang kung magpapatuloy ako, ay mas malapit to sa kabilang baryo. Pero sa laki ng aso na to, wala akong panama sa takbuhan dito. Pinilit ko na lang patatagin ang loob ko. Hinawakan ko na mahigpit ang itak ko at hinugot ko na to mula sa lukbutan. Kung aatakihin ako ng asong to, mapipilitan akong lumaban. Bahala na. Nagpatuloy ako sa marahang paglalakad habang ang aso naman ay nakaupo sa gilid ng daan at nakatanaw lang sa direksyon ko. Hindi ko masyadong maaninag kung mabagsik ba ang anyo nito dahil sapat lang ang liwanag ng buwan para makita ko ang katawan ng aso. Isa pa ay itim ang kulay nito. Tumawid ako sa kabilang kalsada para iwasan ang aso. Marahan lang ang ginawa kong paghakbang dahil baka bigla akong atakihin nito. Malakas ang kabog ng dibdib ko nito habang abot ang pagdarasal na sana hindi ako atakihin ng dambuhalang aso na to. Habang papalapit ay mas lalong lumilinaw ang imahe ng aso. Sa pagkakaupo ng aso ay halos umaabot ang taas nito sa akin. Sa taas kong limang talampakan at anim na pulgada ay talagang dambuhalang asong nakikita ko. Diyos ko, patnubayan mo ako. Hindi ko na po aawayin ang dalawang kumpare ko na nang iwan sa akin. Basta makaligtas lang po ako sa asong to. Nakatingin lang ako sa aso na magkatapat kami. Pero sa magkabilang panig ng kalsada, titig na titig ang aso sa akin habang ganun din ako sa kanya. Pero hindi mabagsik ang anyo ng aso na to. Malayo sa inaasahan kong itsura nito. Imbis na nanlilisik ang mga mata, ay parang kalungkutan pa ang nakikita ko sa mga mata nito. Tabi-tabi po. May kiraan lang po. Mahigpit ko pa rin hawak ang itak ko nang makalampas na ako sa aso. Maski maamo ang anyo nito, ay hindi ako mapanatag, kaya mas binilisan ko ang paglalakad. Nang makarating ako sa may puno, ay nilingon kong muli ang aso. Nagtaka ako kasi wala na yun sa kinauupuan niya kanina, kaya napalingon ako sa paligid. Pero hindi ko na ito makita. Imposible namang bigla itong naglaho dahil puro pala na magkabilang gilid na dinaanan ko kanina. Kaya imposible na wala to dahil wala tong pagtataguan. Diyos ko po, saan nagpunta yun? Baka nasa paligid ko na lang yun ha. Baka bigla na lang ako sakmalin. Dahil sa naisip kong to ay mabilis akong kumaripas ng takbo. Pagod man sa layo ng nilakad ko ay binilisan ko pa rin ng pagtakbo para makarating kagad ako sa kabilang baryo. Palingon-lingon ako sa likuran ko dahil baka hinahabol na ako ng dambuhalang aso na yon. Pero wala naman ako nakitang nakasunod sa akin. Pagod na ako sa pagtakbo at para na akong kakapusin ng hininga. Kaya naman pinili kong sumandal sa katawan ng isang puno. Hingal na hingal na ako nito habang lumilingon ako sa paligid. Napansin kong tahimik at wala namang anumang bakas ng aso. Isang malalim na paghinga ang ginawa ko para pawiin ang pagod ko bago sana ako magpatuloy sa paglalakad. Pero biglang umihip ang malakas na hangin. Napatingala pa nga ako dahil sa paggalaw ng mga dahon ng puno. Nagtaka ako kung bakit dun lang sa bandang yon ang malakas na hangin. Dahil sa kabilang panig ng kalsada ay hindi naman nagagalawan ng mga dahon ng puno.
Tumingala ulit ako at dito ko na naaninag ang pagkampay ng mga pakpak. Mistulan tong isang malaking ibon na palipad-lipad sa paligid ng punong kinakasandalan ko at sa pagaspas ng pakpak nito nanggagaling ang hangin na tinutukoy ko. Noong una inakala ko malaking ibon lang to, pero halos manigas ako sa takot nang makita kong kalahating katawan ng tao na may pakpak to. Ma... Manananggal! Nang makita kong papunta ang manananggal na to sa direksyon ko, dito ko lang naigalaw ang mga binti ko. Mabilis akong tumakbo palayo, pero dahil nanginginig ako sa takot ay nanghina ang mga tuhod ko at pabagsak akong napaupo sa kalsada. Naalala ko ang itak na mahigpit kong hawak-hawak. Iwinasiwas ko to sa manananggal na gustong atakihin ako. Pinilit kong tumayo habang pilit na pinapatamaan ng itak ang manananggal. Pero nakakaiwas to. Nakakatakot ang itsura ng manananggal na to. Mahaba at buhaghag ang buhok nito. Itim na itim ang nangungulubot na balat habang ang mga ngipin ay matatalas. Tumutulo ang malapot at mabahong laway nito habang ang mga matay namumula sa galit habang nakatitig sa akin. Nagpapakawala din ang halimaw na to ng malalakas na ungol na nagpapadagdag sa kilabot ng nararamdaman ko. Sa bawat pagwasiwas ko ng itak ay siya rin ang pag-iwas ng manananggal. Pero gumaganti ito sa akin. Iwinawasiwas niya sa akin ang matatalas niyang kuko. Nagkapunit-punit ang jacket na suot ko dahil sa dami ng kalmot na tinamo ko. Nagpambuno kaming dalawa pero mas malakas siya sa akin. Marami na akong tinamong sugat sa katawan na siyang nagpahina sa depensa ko. Hayop ka! Lubayan mo ako! Ramdam ko na ang katapusan ko pero hindi pa rin ako tumigil sa paglaban para mabuhay. Umaasa ako na may darating na tulong na siyang magsasalba sa akin mula sa kamatayan ko. Muli kong tinaas ang itak at akmang tatagain ng manananggal. Pero natabig ng pakpak niya ang kamay ko kaya nabitiwan ko ang itak at tumilapon to sa malayo. Dahil din sa lakas ng pagkatabig sa akin ng pakpak ay napaupo ako sa lupa. Akmang dadagitin na ako ng manananggal nang makarinig kami ng malakas na pag-angil. Nakita ko rin tila natigilan ang manananggal na to bago nagpuyos sa galit. Nang lumipad pa itaas ang manananggal ay dito ko lang nakita ang isang dambuhalang asong nakatayo sa harap ko. Pinilit kong umatras palayo sa aso. Kung kanina ay maamo ang anyo nito, ngayon ay mistulan tong nauulol sa galit. Nanlilisik ang mga mata ng aso habang nakausli ang mga pangil nito. Ang balahibo nito ay nagsitayuan habang galit na umaangil ng malakas. Hindi ko na alam ang gagawin ko, lalo na't dalawang halimaw na ang nasa harap ko ngayon. Bakit ba buhay ka pa rin hanggang ngayon? Dapat matagal ka nang patay! Paano nangyari to? Napatingala ako sa manananggal na nanggagalaiti rin sa galit habang nakatitig sa aso. Binalingan ng aso ang manananggal at galit na tumahol yon. Sa pagkakataong to, sinubukan ko namang tumayo pero nahihirapan ako dahil sa mga sugat ko. Hindi rin maganda ang pagkakabagsak ko sa lupa kaya makirot ang paa ko.
Gumapang na lamang ako palayo dahil tila may nakaambang laban sa pagitan ng aso at manananggal. Pinilit kong gumapang papunta sa malaking bato at sumiksik ako doon para magtago. Gusto ko sanang samantalahin ang pagkakataon na tumakas pero para akong nauubusan ng lakas. Tumatagas din ang dugo sa mga sugat ko na isa pang dahilan ng panghihina ko. Nang lumingon ako sa manananggal at dambuhalang aso, ay nakita ko ang ginawang paglusob ng manananggal. Sinusubukan nitong dagitin ang aso pero mabilis yung nakakaiwas. Hindi rin nagpatalo ang aso sa pagdamba sa manananggal. Kitang-kita ang labis na galit sa mata ng aso habang walang tigil to na kinakagat ang pakpak ng manananggal. Gustuhin mang lumipad ng aswang na yon ay masyadong malaki ang aso kaya nahihirapan itong ikampay ang mga pakpak niya. Sa laki ng katawan ng aso ay kayang-kaya nitong iwasiwas ang manananggal. Kahit anong kalmot ang gawin ng manananggal sa dambuhalang aso ay hindi pa rin ito bumibitaw sa pagkagat niya sa pakpak ng aswang na yon. Hayop kang aso ka! Papatayin kita! Oras na para lisanin mo ang mundong to! Matagal ka ng perwisyo sa akin! Mamatay ka na! Akmang itatarak ng manananggal ang matalas na kuko niya sa aso pero mabilis itong nakabitaw para makaiwas siya sa pag-atake ng manananggal. Mabilis na umikot ang aso sa likod ng manananggal at dito naman niya to kinagat. Ginamit pa ng aso ang dalawang paa niya para dambahin ang halimaw at pabagsakin sa lupa. Matapos to, nagtagumpay ang asong ilaglag sa lupa ang manananggal bago nito pinatungan ang likod nito. Pinilit ng manananggal na manlaban pero muli siyang sinakmal ng aso sa likod. Matapos kong makita to, gumapang na ako palayo. Hindi ko na mapigilang maiyak dahil sa nakakaawang kalagayan ko. Nagsisisi ako kung bakit hindi ko pinaniwalaan ang kwento tungkol sa dambuhalang aso na to. Sana wala ako sa panganib ngayon at natutulog na lang ako sa bahay namin. Pakiramdam ko ay pinaglabanan ako ng dalawang halimaw na to at kung sino ang magwawagi ay ako ang magiging premyo. Gumapang lang ako ng gumapang pero dahil hindi ko maiwasang mag-isip sa nangyari sa kanila ay napalingon ako nang marinig ko ang malakas na atungal ng manananggal. Sinasakmal na to ng aso mula sa likuran niya. Pinipilit ng manananggal na makawala sa pagkakadaga ng aso pero wala na tong magawa. Sa talas ng mga ngipin ng aso ay halos wasak-wasakin na nito ang pakpak ng halimaw. Diyos ko po, ah, mukhang ako nang isusunod ng asong yan. Iligtas mo po ako. Gusto ko pang mabuhay. Muli akong gumapang kahit pakiramdam ko ay tatakasan na ako ng lakas. Kumikirot ang mga sugat ko at mahilo-hilo na rin ako. Kaya naman wala na akong magawa kundi ipaubaya na lamang sa Diyos ang buhay ko. Humiga na lamang ako sa kalsada at tumihaya habang habol ko ang aking paghinga. Pagod na pagod na ako at nananakit na ang buong katawan ko. Naluluha ako habang nakatitig sa bilog na buwan dahil tanggap ko na na wala na akong pag-asa para makaligtas pa. Nasa ganito akong kalagayan nang makita ko ang asong nakatayo na sa gilid ko. Ba, awa ka. O, huwag mo akong kainin. O, o kung kainin mo man ako, magtira ka para nagpaglamayan ng pamilya ko. Ah, ah, Ah. Naupo sa tabi ko ang aso at marahang inamoy ang buong katawan ko. Pigil ang paghinga ko dahil sa labis na takot. Pero nang sinimulan nitong dilaan ang buong katawan ko, ay para akong napanatag. Wala na kasi mabagsik na anyo ng aso na to. Hindi katulad kanina habang nakikipaglaban siya sa manananggal. Bumalik na ang maamo nitong mga mata at maayos na rin ang mga balahibo nito. Kumakawag pa ang buntot ng aso at nagpapakawala ng tunog na parabang nanlalambing to. Kita ko na sa malapitan ang mga dugong pumapatak sa katawan niya. Katulad ko, ay marami rin tong tinamong kalmot sa katawan niya. Pero parang hindi naman to iniinda ng aso at parang wala lang sa kanya. Matapos niya akong dilaan, ay naglakad na to palayo. Sinundan ko ng tingin ang aso at nang muli itong lumingon sa akin, ay muling tumulo ang mga luha ko. Sa wakas ay naiintindihan ko na kung anong nangyayari. Dininig ng Diyos ang panalangin ko at tinulungan niya ako sa pamamagitan ng asong yon. Pinilit kong itaas ang kamay ko para kawayan ang aso bilang pasasalamat. Ah, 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 salamat. Ah. Parang naunawaan naman ako ng aso sa sinabi ko dahil kumahol to na para bang sinasabi niyang huwag na akong matakot dahil ligtas na ako. Unti-unti nang nanlalabo sa paningin ko ang dambuhala at mahiwagang aso na to hanggang sa tuluyan na akong nawalan ng malay. Nang magising ako ay nagulat ako dahil nasa loob na ako ng isang pamilyar na bahay. Diyos na mahabagin, ano nangyari kay Levise? Bakit ganyan ang itsura?
Napagtripan yata ng kung sino.
Di kaya inatake siya ng dambuhalang aso?
Diyos ko, yan na nga ba sinasabi ko? Dapat nating mahuli ang salot na aso na yon.
May naririnig akong mga nag-uusap, kaya kinurap-kurap ko ang mga mata ko hanggang sa luminaw na ang paningin ko. Nakita ko si Tia Edang at ang pinsan kong si Eddie. Sila ang mga kamag-anak kong namatayan na balak ko sanang puntahan kagabi. Pagkita ko sa kanila, nag-aalala silang nakatingin sa akin. Tiyang, paano ako napunta rito?
Ano ba nangyari, Levise? Sino ang may gawa niyan sa'yo? Halos hindi ka makilala ng mga taong nakakita sa'yo habang nakahandusay sa bungad ng baryo namin.
Insan, bakit ganyan ang itsura nimo? Parang pinagkakalmot ka na mabangis na hayop.
Mahabanging Diyos! Akala ko ipatay ka na kanina nang dalhin ka rito. Nakaburol pa ang tiyuhin mo ay ganyan pa ang nangyari sa'yo.
Ano ba nangyari sa'yo, Insan? Sino ang gumawa niyan sa'yo? Tiyang, pahingi muna ako ng maiinom. Pagod na pagod ako at ang sakit ng buong katawan ko. Sinubukan kong bumangon pero kumirot lang ang mga sugat ko kaya muli ako napahiga. Hindi naman matigil ang mga osisero sa pagtatanong kung anong nangyari sa akin. Mabuti na lang dahil mabilis nakabalik si Tia Edang na kumuha ng tubig na maiinom ko. Nang makainom ako, ay muli akong tinanong ni Tia.
Levise, sabihin mo kung ano nangyari para mahuli kung sinong nanakit sa'yo.
Papunta sana ako dito kagabi, Tiyang. Naiwanan ako nila paring Ron eh. Kaya naglakad na lang ako mag-isa. Hindi ko akalain na may aatake sa aking aswang.
Ano?
Aswang ba kamo? Nagpakita ba sa'yo ang malaking aso?
Oho, Tiyang.
Sinasabi ko na nga ba? Dapat talagang pinapatay ang asong yon.
Tiyang, nagkakamali kayo. Hindi aso ang umatake sa akin kundi manananggal.
Manananggal ba kamo? Imposible. Matagal nang hindi nanggagambala ang manananggal dito sa lugar namin.
Totoo, Tiyang. Naglaban kami ng manananggal kaya puro kalmot at pasa ang katawan ko.
Kung gawa ng aswang ang mga sugat mo, dapat itong matignan ng albularyo. Delikado kapag hindi nagamot yan.
Pero insan, ang sabi mo'y nagpakita sa'yo ang malaking aso. Pero ang umatake sa'yo manananggal? Sa dami ng sugat mo, buti buhay ka pa.
Ano ka ba naman, Eddie? Magpasalamat ka't buhay ang pinsan mo.
Oo nga po, pero teka, kakausapin ko muna si Kapitan. Sasama ako mamayang gabi sa pagpapatrolya para mapatay na ang dambuhalang aso na yan. Dahil sa narinig ko, ay agad kong sinubukang bumangon para pigilan si Eddie sa akmang pag-alis niya. Agad naman akong inalalayan ng mga osisero nang makitang napapangiwi na ako. Insan, hindi masama ang asong yon. Mali ang akala ng lahat ng tungkol sa aso.
Anong hindi masama? Mabagsik ang asong yon. Ayon sa mga nakakita sa aso, ay inaangilan sila nito kapag dumadaan sila sa kalsada.
Nakita mismo ng dalawang mata ko ang aso, Tiya. Dambuhalang aso yon na kung gugustuhin man na kita ay magagawa nito. At tiyak na wala siyang bubuhayin. Pero wala namang napabalitang sinaktan ng asong yun, hindi ba? Sigurado ako, umaangil lang siya para manakot. At para wala ng tao ang pumunta sa gawing kalsadang yun tuwing gabi. Baka gusto niyo lang magbigay ng babala na may gumagalang manananggal doon.
Pero inaangilan niya ang mga dumadaan lalo na ang mga bata. Hindi ko pa nakikita ang asong yun pero sa dami ng mga pinagpapakitaan nito, halos iisa lang ang sinasabi nila. Halimaw daw ang asong yun.
Porke itim at dambuhala, halimaw na agad. Puro pag-angil lang ang sinasabi niyo na ginagawa ng aso. Wala siyang hinabol o kinagat. Kaya maling-mali tayo sa paghusga, Tiyang. Isa pa, ang asong yun ang nagligtas sa buhay ko.
Ano ka mo?
Totoo, Tiyang. Iniligtas ng aso ang buhay ko. Pinatay niya ang manananggal kaya buhay pa rin ako ngayon.
Kung ganon, bayani ang asong yon.
Tiyang, utang ko sa asong yun ang buhay ko. Siya ang pinadala ng Diyos para sagipin ako sa tiyak na kamatayan.
Eddie, magmadali ka. Sabihan mo si Kapitan na ihinto ang paghuli at pagpatay sa aso. Dakila pala ang asong yon.
Mabilis na lumabas ng bahay si Eddie para puntahan si Kapitan na naghahanda na sa paghuli sana sa aso. Hindi naman makapaniwala ang lahat dahil sa sinabi ko. Lahat ng mga osisero ay napapaisip. Simula kasing lumitaw yung aso na yun sa bayan na to, ay itinuring na nila tong salot. Pero dahil sa nangyari sa akin, ay magbabago ang pananaw ng mga tao sa asong yon. Kung magkakaroon ako ng pagkakataon, eh gusto ko sana ulit makita ang asong yon para magpasalamat. Ipinatawag naman ni Tia Edang ang kilalang albularyo sa lugar nila. Sa kasamang palad ay may ginagamot daw to sa kabilang baryo. Kaya nilinis lang ni Tia Edang ang mga sugat ko para hindi maimpeksyon. Ang iba kasi ay malalim ang kalmot, kaya ramdam ko ang kirot.
Hapon na, nang mapuntahan ako ng albularyo sa bahay nila Tia Edang. Pagbungad pa lang nito, ay agad nang nag-usisa ito tungkol sa manananggal na muntik nang makapatay sa akin. Sinuri ng matandang albularyo ang mga sugat ko bago siya napatingin sa akin. Totoo bang manananggal ang umatake sa'yo? Opo, Mang Aldo. Hindi niya ako nagawang kagatin dahil nanlaban ako, pero puro kalmot naman ang katawan ko. Nakakapagtaka dahil ang ibang mga sugat ay natutuyo na. Ang natitira na lang ay ang malalim na kalmot. Kung aswang kasi ang may gawa nito, dapat ay nagnanaknak na ang mga sugat mo. Takang-taka ang albularyo habang sinusuri ang mga sugat ko na tila ba may kakaiba rito. Binalingan pa nito si Tia Edang at tinanong, Ano ang ginamot mo dito sa sugat, Edang? Napakabisa!
Hinugasan ko lang, Mang Aldo. Wala naman akong alam sa panggagamot.
Baka po dahil sa mahiwagang aso, kaya hindi lumala ang sugat ko. Mahiwagang aso ba kamo? Yung hinihinalang aswang? Opo. Ikinuwento ko sa matanda ang lahat ng nangyari, pati ang ginawang pagdila ng aso sa mga sugat ko. Hindi ko alam kung bakit bigla siyang napaluha. Tinanong niya pa ako kung anong itsura ng aso. At habang inilalarawan ko to sa kanya, ay parang kumislap ang mga mata ng albularyo. Wala naman tong sinabi at ginamot lang ang mga sugat ko. Pinainom din niya ako ng mga katas ng mga halamang gamot na may dasal niya. Kaya kahit papano, ay guminhawa ang pakiramdam ko. Mabuti na lang dahil hindi pa nakauwi sina paring Ron at paring Bokal nang matagpuan ako ng mga tao. Sinabihan ko na lang sila na ipaalam sa pamilya ko na hindi muna ako makakauwi. Labis ang pagsisisi ng dalawa dahil sa ginawa nilang pag-iwan sa akin. Hindi na ako nagalit sa kanila dahil yun ang pinangako ko nung nasa bingit na ako ng kamatayan. Matapos naman ako gamutin ng albularyo ay nakiusap muna sa akin to bago magpaalam na umuwi. Pwede mo ba akong samahan sa mismong lugar kung saan nagpakita sa'yo ang aso? Opo, Mang Aldo. Bukas. Baka bumalik na ang lakas ko. Kinabukasan, bumalik na ng tuluyan ang lakas ko. Kung hindi nga lang sa mga pilay sa katawan ko, ay aakalain kong panaginip ang lahat. Napakabilis kasing gumaling ng mga sugat ko. Maaga rin pumunta sa bahay nila Tia Edang ang albularyo para magpasama sa akin sa lugar ng insidente. Dahil kaya naman na ng katawan ko, ay sinamahan ko siya. Pagkarating namin doon, bakas pa na to yung dugo ko sa kalsada. Nagkalat to dito dahil sa paggapang na ginawa ko. Itinuro ko sa albularyo kung saan ko unang nakitang nakaupo ang aso hanggang sa lugar kung saan sila naglaban ng manananggal. May mga bakas din ng dugo rito. Nakita kong muling naluha si Mang Aldo at lumuhod dito at hinaplos ang dugo. Bakas pa po ang dugo nila sa kalsada. Diyan naglaban ang aso at manananggal. Sayang lang dahil wala na ang aso. Pero gusto ko sanang makilala kung sino ang amo nito para pasalamatan. Hindi kumibo si Mang Aldo. Hinahaplos lang nito ang dugo kasabay ng mahinang pag-iyak. Ito ang dugo ni Eloy. Ano po yun, Mang Aldo? Kilala niyo ang manananggal? Hindi. Kasi ang manananggal, kapag namatay ay nawawala ang bakas dahil nasusunog to.
Kung ganon, ang Eloy na tinutukoy niyo ay ang aso? Alaga po pala niyo ang asong yon? Hindi ko siya alaga dahil apo ko siya. Ano po? Apo? Pasensya na pero ibig sabihin niyo, tinuring niyo na po siyang apo. Totoo ko siyang apo. Kambal siya ng apo kong si Eli. Mahirap paniwalaan pero totoo to. Unang ipinanganak ng anak ko si Eli na isang normal na tao. Kasunod nito ay ang iniluwal naman niya ay ang kakambal niyang si Eloy na isang aso. Parang imposible naman po ata yan. Ang mundo'y nababalutan ng hiwaga at misteryo. Ang naging kondisyon ng mga apo ko ay katulad lang din ng kambal ahas. Nagkataon lamang na aso si Eloy nang mailuwal to ng kanyang ina. Nasaan na po ang kambal ni Eloy? Pwede ko po ba siya makita? Iyan din ang dahilan kung bakit nagpasama ako rito. Gusto kong makita si Eloy. Kung buhay pa siya, ibig sabihin ay buhay pa rin ang apo kong si Eli. Matagal na akong nangungulila sa kanila. Ikinuwento sa akin ni Mang Aldo ang nangyari sa mga apo nito. Mula nang isinilang sina Eli at Eloy hanggang sa lumaki ang mga to, itinago nila ang tungkol sa kambal. Dahil tiyak na wala namang maniniwala. O kung meron man, baka pag-isipan pa sila ng masama. Isang kumadrona si Elsa na ina ng mga kambal. Kaya kinaya nitong manganak na mag-isa. Kaya walang nakasaksing iba nang ipinanganak niya ang asong si Eloy. Kaya naman tanging pamilya lang raw nila ang nakakaalam ng misteryong to. Hindi normal ang paglaki ni Eloy dahil sumabay daw to sa paglaki ni Eli. Naging malapit sa isa't isa ang kambal na dahilan kung bakit hindi nakatapos sa pag-aaral si Eli. Bawal kasi sumama ang aso sa loob ng paaralan. Natatakot daw ang ibang bata kay Eloy dahil baka mangagat to. Pero napakabuting aso raw ni Eloy at kahit minsan raw ay wala pa tong nakagat na tao. Dahil huminto sa pag-aaral si Eli ay sumama na lang siya sa kanyang ina para pag-aralan din ang pagiging kumadrona. quinse anyos daw noon ang mga kambal nang mawala ang mga to. Sumama sila sa kanilang ina na may papaanaking buntis sa kabilang baryo. Hindi na raw nakauwi ang mga to matapos ang araw na yon. Hanggang natagpuan na lang daw sa gilid ng kalsadang to kung nasaan kami ngayon ni Mang Aldo ang bangkay ng nanay nila na si Elsa. Wakwak na daw ang tiyan nito at wala ng mga lamang loob. Pero ang katawan daw nila Eloy at Eli ay hindi na kailanman nakita. Ang hinala ng lahat ay nabiktima ng manananggal ang mag-iina. At baka ang bangkay raw ni Eli ay kinain daw ng buo ng manananggal dahil ito'y mas bata at sariwa.
Pero ngayon, napatunayan ko na na si Eloy nga ang asong nagpapakita dito. At siguradong buhay din si Eli. Buhay ang mga apo ko. Dahil ang kambal na tao at hayop ay sabay na nabubuhay, pero sabay ring mamamatay.
Punong-puno ng pag-asa ang mukha ni Mang Aldo, kaya hindi ko mapigilang maluha. Kahit na lalaki ako, hindi ko maiwasang maiyak dahil sa pag-asang nakikita ko sa mukha ng matanda. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa kanyang lahat na nasaksihan ko ng gabing yon. Pero kailangan ding malaman ni Mang Aldo para hindi na siya umasa pa. Mang Aldo, wala na po si Eli.
Ano? Paanong wala na? Umalis ba siya?
Saang direksyon siya pumunta? Narinig ko po ang manananggal nung naglaban sila. Ang sabi nun sa aso, dapat matagal na raw siyang patay. Pero buhay siya! Kaya buhay din si Eli! Inalalayan kong tumayo si Mang Aldo at dinala siya sa lugar kung saan ko huling nakita ang mahiwagang aso. Nandun pa rin ang natuyong dugo nito. Ipinakita ko to sa albularyo. Marahan niya naman tong hinaplos, kasabay ng pagluha niya. Naalala ko pa ang gabi bago ako mawala ng malay. Ang paglalambing ng asong si Eloy sa akin, ang paglalakad niya palayo, pati na yung unti-unti niyang paglaho sa paningin ko. Hindi lang basta naglaho si Eloy, naging abo ang katawan niya. Sinabi ko to kay Mang Aldo at dito na siya napahagulgul ng iyak. Eloy, abo ko! Kung alam ko lang na ikaw ang hinihinalang aswang ng mga tao, matagal na sana kitang hinanap. Nagkita pa sana tayong dalawa. Halos madurog ang puso ko sa pagtangis ni Mang Aldo. Lahat ng pag-asa niya na makita ang mga apo niya ay biglang naglaho to. Nang mamatay daw si Elsa at Eli, dapat ay patay na rin daw si Eloy. Pero nabuhay siya dahil sa galit at paghihigante. Nang mapatay niya na ang manananggal, ay dito na natapos ang misyon niya at dito niya na rin sinuko ang buhay niya. Hindi ordinaryong aso si Eloy dahil punong-puno siya ng hiwaga na basta na lang sumulpot sa lugar na yon. Sa huli ay natanggap naman ni Mang Aldo ang nangyari dahil magkasama na ang kambal. Hinding-hindi na sila mapaghihiwalay. Alam ko mahirap paniwalaan ang posibilidad na maging kambal ang tao at aso. Maski ako, hindi ko alam kung paano ko paniniwalaan to. Pero dahil sa hiwaga at kababalaghang naranasan ko, tingin ko ay kaya kong paniwalaan ang lahat. Isa pa, ako mismo ang nakasaksi sa kabayanihan ni Eloy. Hindi lang kasi ang kakambal niya ang naipaghiganti niya. Nailigtas niya din ako at ang buhay ng maraming tao sa kamay ng manananggal. Kaya kung nasaan man ngayon si Eloy, utang ko sa kanya ang buhay ko.
Drifting through the shadows, searching for a sign. Caught in this love storm, can't leave you behind. Every beat of my heart echoes through the night. But you're just a ghost now.